So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice and nandito na naman ako upang magbahagi ng isang napakagandang advice tungkol sa ating buhay pag-ibig. Ayan, so sa ating mga subscribers dyan, especially sa ating mga manonood na mga kababaihan, ito para sa inyo na naman ang ating isang napakagandang tips tungkol sa pag-ibig. So by the way, ngayong gabing ito, mga kamamay, magiging topic natin is kung papaano ba maa-addict sa'yo ang isang lalaki. Ayan, so ito yung mga bagay na dapat mong gawin o kailangan mo talagang gawin upang isipin ka ng lalaki. Okay? So kapag ka kasi inisip ka ng lalaki, so malaki yung porsyento na mahalin ka nito ng buong buo. Ayan, so sa madaling sabi, kailangan lang natin magpa-miss. Paano ba natin ito gagawin? Paano ba tayo palaging iisipin ng isang lalaki? So, nandito ang aking lang mga tips, mga kamamay, at sigurado ako na makakatulong ito upang hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki. So, bago natin simulan yan, if ever na gusto nyo yung mga love advices, yung mga videos na ginagawa ko, isa lang ang hiling ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na aking pwedeng ma-share sa inyo. So, huwag natin masyadong patagalin. Number 1 tips upang ma-addict sa iyo ang isang lalaki. So, number 1, huwag kang chat ng chat, huwag kang text ng text, at huwag kang tumawag palagi. Okay? So, kasi kapag ka palagi kang nagchat-chat, palagi kang nagte-text, halos minu-minuto tumatawag ka. So, iisipin ng lalaki na nandiyan ka lang palagi. Iisipin ng lalaki na marami kang oras sa kanya. So, hindi siya maa-addict sa paghahanap ng attention mo. Kasi nandiyan ka lang eh. Hindi ka niya hahanapin kasi nandiyan ka lamang eh. Pero kung gagawin mo na hindi ka magchat-chat, hindi ka magte-text, hindi ka tatawag at hahayaan mo lang siya na siya mismo ang maghanap ng oras mo, so iisipin ka ng isang lalaki. Baka isipin niya na bakit hindi kaya ito nagchat-chat? Bakit hindi kaya ito nagte-text? Bakit hindi kaya ito tumatawag? Dati-dati naman, madalas itong mag-chat, madalas itong mag-text. So dun pa lamang mag-iisip na kaagad yan. So kapag ka sa isang araw hindi ka nagparamdam, siya mismo yung gagawa ng paraan para i-text ka, para i-chat ka. At kapag ka hindi ka nga nagte-text, hindi ka nga nagchat-chat, hindi ka nagpaparamdam, iisipin ka niya. So yan yung isang sign na kailangan mong gawin para isipin ka o ma-addict sa iyo ang isang lalaki. Huwag ka munang magchat-chat, huwag ka munang magte-text palagi sa kanya para sa ganon, magkaroon ng oras at panahon na isipin ka o mamiss ka ng isang lalaki. So number 2, huwag ka palaging available.
Okay? So kagaya rin to ng ating tips number 1, sa bawat yaya, sa bawat imbita sa'yo ng isang lalaki, ipakita mo na hindi ka palaging available. Ipakita mo na palagi kang busy o marami ka palaging ginagawa. Kapag kaganyan, nalilimitahan, okay, ang imbitasyon niya sa iyo. Ibig sabihin, mahirap kang hanapan ng panahon, mahirap kang hanapan ng oras. At kapag ka nakitaan ka niya ng panahon at nakasama ka niya, so gagawin niya ang lahat ng bagay para sa ganon, maging masaya ka, para sa ganon, masatisfied ka sa inyong pagkikita, sa inyong pagkasama. Kasi nga, napakaginto ng oras mo. Kaya kung ako sa iyo, huwag ka palaging available. Huwag mong ipakita na palaging ready ka sa kanyang mga invitation, sa kanyang mga yaya. Okay, baka mamaya isang yaya lang niya sa labas, eh palaging sumasama. So hindi ka mamimiss ng isang lalaki kapag ka ganon. Kaya kung ako sa inyo, tumanggi kayo minsan sa kanilang mga yaya, tumanggi kayo minsan sa kanilang mga imbitasyon. Okay, baka mga birthday hunts, birthday party, anniversaries, graduations, imbitahan kayo, huwag palaging sasama ha. Para sa ganon, kayo ay isip-isipin palagi ng lalaki at ma-addict sa'yo ang isang lalaki sapagkat gusto kanyang makasama at hindi ka naman palagi available. Yan yung tips number 2 ko, sanayin ang sarili na palaging hindi available sa bawat imbitasyon ng isang lalaki. So number 3, huwag ipakita na sobrang mahal mo ang isang lalaki. So kasi kapag ka po isino-showcase nyo palagi ang inyong pagmamahal sa isang lalaki, so ang isang lalaki po is na-spoiled. Kasi po nararamdaman niya na palagi nandiyan ka lang para sa kanya, mahal na mahal mo siya. So kapag ka ganyan, bumababa po yung halaga ninyo sa isang lalaki. So hindi po nila kayo iisipin palagi kapag ka alam nila na nandyan lang kayo para sa kanila. Ipakita nyo sa kanila na hindi nyo sila sobrang mahal, okay? Kasi masyado nilang inaabuso yun eh. Kapag ka ipinakita nyo yung sobrang yung pagmamahal, iisipin nila na kahit anong gawin nila, kahit anong bagay na kanilang okay, gawin na hindi maganda is tatanggapin nyo pa rin sila. So hindi po kayo iisipin ng isang lalaki kung ipinapakita nyo palagi sa kanya na sobrang mahal nyo sila. So tama lang, chill lang yung pagmamahal na ipakita nyo sa kanila. Para sa ganun is mag-isip pa rin siya. Okay, so para bumalik yung time o bumalik yung mga oras na mag-iisip pa rin siya kung sino ba ang nakakasama mo. Okay, kung sino ba ang nakakausap mo, nakaka-chat mo. So, huwag mong ipakita na sobrang mahal mo ang isang lalaki. Para sa ganon, tumaas yung value mo sa kanya. Para sa ganon, tumaas yung halaga mo sa buhay niya. Hindi yung lagi mo sinasabi na sobrang mahal kita. Hindi yung lagi sinasabi mo na hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. So, wag ganon. Kasi baka mamaya, Yun palagi ang mag-sink in sa isipan ng isang lalaki. Na kahit siya isang babae, na kahit siya ay saan pumunta nang walang paalam is okay lamang kasi nga sobrang mahal mo siya, kasi nga mahal na mahal mo siya at hindi mo siya kayang mawala sa buhay mo. So baka mamaya ang lalaking ito ay hindi na mag-isip ng maayos, hindi niya na isipin yung pagmamahal mo sa kanya. At sa madaling sabi, hindi ka na niya isipin. Okay, pababayaan ka na niya. Kasi nga, malaki yung gusto mo sa kanya, malaki yung pagmamahal mo sa kanya. Kasi ganun lang nangyayari kapag ang isang babae is malaki ang gusto, yung kagustuhan ng lalaki bumababa. Okay, yung kagustuhan ng lalaki sa babae, bumababa naman. Okay, kasi nga nakikita niya na nagiging low value ka. Palagi mong sinasabi sa kanya na hindi mo kayang mabuhay nang wala siya. Well, mali po yun. So, maging ano lang kayo, maging tama lang ang pagmamahal. Huwag niyo sosobrahan kasi lahat ng sobra ay hindi rin po maganda. Okay? So, ulitin ko. So, huwag niyo masyadong ipakita na mahal niyo ang isang tao. Para sa ganon, isipin kayo nila at maadik sila sa paghahanap sa atensyon ninyo. Okay? Next, bitinin mo palagi sa inyong usapan. Okay? So, ganito ano. So, sa mga oras na kayo is nagkakausap, text man yan, chat man yan, or tawag or calls man yan. So pagdating nyo sa magandang usapan, pagdating nyo sa climax part, dun sa mismong masyado na kayong nagiging masaya sa isa't isa, so bitinin nyo po paminsan-minsan. So kapag po binitin ninyo ang inyong usapan, lalo na kung kayo ay nasa part na ng masaya, so bitinin nyo kapag ka nabitin, so magdidemand siya ng mas marami pang usapan. So mabibitin siya. So marami pa siyang dapat sasabihin, marami pa siyang gustong paliwanag sa'yo, sabihin, but binitin mo or pinutol mo yung usapan. So sa madaling sabi, tataas ngayon yung eagerness niya na kausapin ka. So magiging excited yan, nahanapan ka ng panahon, ng oras, at sa madaling sabi, iisipin at iisipin ka ng isang lalaki kapag ka ganong nabitin sila. Kaya kung ako sa inyo, paminsan-minsan bitinin nyo rin ang inyong usapan, lalo na doon sa pinakamagandang part ng inyong conversation. Para sa ganon, hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki. Okay? So next, tagalan mo paminsan-minsang mag-reply. Okay? Yung 1 to 2 hours, yan yung napakagandang timing bago kang mag-reply. So sa ganyang pagkakataon, mag-iisip yung lalaki kung bakit ang tagal mong mag-reply. Lalong-lalo na kung sa loob ng maghapon, ngayon pa lang kayo magkaka-chat. So excited dyan, marami ang gustong ikwento, marami ang gustong alamin, marami ang gustong pag-usapan, pero bibiglain mo siya. Okay, sa sa tips na tatagalan mong mag-reply. So talagang iisipin ka niyan. So sa dami ng inihanda niyang baon na kwento, tapos biglang ang tagal-tagal mong mag-reply. So hindi ka maaalis sa kanyang isipan pagka ganyan, ano? So baka mamaya kung ano nang iniisip niya, mapapansin mo sa kanyang chat sa'yo, sunod-sunod na yan, hindi ka naman lang nagre-reply, hindi ka man lang nagsi-seen. So make sure lang, ano, mga kamamay, na kapag ka kayo ay nag-reply, meron kayong valid reason kung bakit kayo ay nagtagal ng pagre-reply. Pero isa lang ang bagay na masisigurado ko sa inyo. Talagang iisipin kayo ng isang lalaki. Okay, lalo na kung, yun nga, matagal kayong mag-reply kasi mamimiss kayo ng mga yan eh. Lalo na kung sa oras na pahinga ng lalaki, wala na siyang trabaho, I mean, pahinga na niya sa trabaho, tapos i-chat-chat ka niya, tapos magre-reply ka lang ng 2 hanggang 3 beses, tapos saka na ulit, 1 to 2 hours. So talagang iisipin ka ng lalaki kapag kaganyan. So napakagandang tips nito para sa ganun ay hindi ka mawala sa isipan ng isang lalaki. Okay, and lastly, alagaan mo ang sarili mo. So mag-workout ka, mag-exercise ka, i-improve mo yung sarili mo. So sa ganyang bagay, mga kamamay, hindi ka maaalis sa isipan ng lalaki at maaadik siya sa kaiisip sa iyo. Kasi sino ba namang hindi mag-iisip kung ang jowa mo is napakaganda, napaka-sexy? Okay, nag-i-improve palagi sa kanyang sarili. Okay, hindi niya pinapabayaan ang sarili niya, ang balat niya, kinis, ang ganda ng mukha, lagi nagsusuklay, ang bango, di ba? So kapag kaganyan, oras-oras kayong iisipin ng isang lalaki at oras-oras silang mangangamba na baka kung sino-sinong umaali-aligid sa inyo, baka may pumoporma ng lalaki. Well, idiretso nyo lang ang inyong self-improvement, okay? Pag-aayos ng sarili, huwag papabayaan ang sarili para sa ganon, oras-oras ding mag-isip ang mga lalaki na yan. Okay, so hindi ko na masyadong papahabaan pa. So sana mga kamamay, magawa nyo ng maayos itong aking mga simpleng tips na talagang magbibigay sa mga lalaki ng pag-iisip sa inyo. Okay, ulit at bago ko tapusin, don't forget to click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang video and love advices na maaari kong i-share sa inyo. So once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Sa mga gusto pa shoutout, comment lang kayo sa baba and see you for our next vlog. Paalam.